Tuloy pa rin yung pag-video natin. Uh, tinetesting pa rin ni Kuya Vergel, ang operator natin malupit, no? Yan, punong-puno siya. Against the light ba tayo? Hindi naman siguro. Yan. Testing niya na. Yan, dakot niya yun. Punong-puno, no? P C two thirty po, the seven, no? The seven. Uh, may gumawa na rin ng bomba nito. Kakilala ko rin gumawa. Uh, maayos naman yung pagkagawa ng bomba. Uh, hindi lang na-balance siguro or busy lang yung aking katropa na gumawa. No, yan. Kung nakita niyo yung video na to, malalaman niyo siya yung gumawa ng pump. Uh, no problem naman sa pump, yung pagkagawa niya, no problem. Baka busy lang yung ating tropa na gumawa, kaya hindi na natutukan at hindi na balance, no. Pero okay naman yung pagka-overall ng pump niya, okay naman. Yan. No, yan, okay na siya. And dumadakot-dakot na siya, no. Like, share, and subscribe to my YouTube channel. Si Heavy Equipment Doctor po ito, nagsasabing tawag lang kayo sa amin. Yan po, punong-puno po yung bucket. Grabe, oh. Punong-puno, oh. Ayan po, oh. Thank you, thank you. At maraming salamat sa inyong lahat, no. At like, share, subscribe to my YouTube channel. Ito po si Heavy Equipment Doctor, nagsasabing ayos lang, tuloy lang ang ano. Panoorin nyo lang yung ano natin, no. Talagang grabe, bigat, punong-puno. Mm. Panoorin nyo lang siya. Ah, thank you and bye-bye. Like, share, and subscribe, no. Ah, bale kasi ba explain ginawa ko. Ah, nilinis lang natin yung merge divider, pati yung pilot load, ah, yun. Yung pilot reducing valve niya, nilinis din natin, pati yung dalawang solenoid dun sa pump, no. Yun yung ginawa natin. Ah, marami nakakaalam nun, hindi lang ako. At uh, mahirap na rin i-video. Uh, minsan kasi yung iba parang pagalingan eh. Huwag tayong pagalingan. Kung ano yung alam natin, gawin natin, no? Importante may naiuwi tayo na makakain sa pagkainan ng pamilya natin sa trabaho natin ganito, no? Ito po si Heavy Equipment Doctor nagsasabing God bless sa lahat ng heavy equipment mechanic, mga katulad kong trabaho. Sana dumami pa rin yung gawa nyo ng mga nangkontrata rin tulad natin, no? Hindi tayo mawalan ng mga nakontratang mga equipment para mapag-aral at mapakain sa mga pamilya natin. Salamat at maraming maraming salamat and God bless you all and love you. Bye-bye.